Naalala mo pa ba ang mga kanta tulad ng Aray Naku,
Aray, naku, kung di umulan, lalabas sana ako.
Lalabas Sana Ako, Ibaon Mo sa Limot,
Ibaon mo, iba, Nilunok kong lahat at hindi nagtira.
Nilunok Kong Lahat? Sino ba naman ang hindi magiinit o mangingilabot sa mga awiting ito? Pero sino nga ba ang boses sa likod ng mga kantang ito? Dati siyang entertainer na nakipagsapalaran sa ibang bansa bilang singer upang maipagamot ang kapatid na may kapansanan at maiahon ang pamilya sa matinding kahirapan ng buhay. Siya ay nagsikap, nagtiyaga at hindi nagtagal ay nagsunod-sunod nang dumating ang swerte sa kanyang buhay. Lalo na nung makilala niya ang isang lalaki na nagpatibok sa kanyang puso, na itinuring siya na isang prinsesa at nangakong mamahalin siya habang buhay. Subalit ang pagmamahal na ito ay panandalian lamang dahil sa kamay ng lalaking ito ay dinanas niya ang matinding dagok sa kanyang buhay. Halika't ibabahagi ko sa inyo ang kwento ng buhay ng sikat na singer na si Sharon Simon o mas kilala natin sa tawag na Selina Sevilla. Si Sharon ay lumaking uhaw sa pagmamahal ng kanyang ama dahil pangalawang pamilya lamang sila sa tatlong asawa nito. Kung kaya't sila ng kanyang ina at kapatid ay tila nanlilimos ng kaunting oras mula sa kanyang tatay. Kaya naman maswerte na sila kung dumalaw ito minsan sa isang buwan. Kaya naman madalas na sila ay kinakapos sa pang-araw-araw na gastusin. Mahirap ang naging buhay nilang mag-anak at mayroon pang kapansanan ang nakababata niyang kapatid na babae. Madalas nga na nababaon sila sa utang sa tindahan dahil ang inaasahan lang ng mga ito ay ang sustento na manggagaling sa kanilang ama. Subalit madalang pa sa patak ng ulan kung ito ay magpakita. Minsan na nga ring sinabi kay Sharon ng kanyang nanay na kung ito ay magmamahal ay siguraduhin na sa tamang lalaki yung walang sabit upang pwede silang maikasal nang sa gayon ay hindi dadanasin ng kanyang magiging anak ang dusa't pasakit na tulad ng dinadanas nila. Sa kalaunay bibihira na lamang ang natatanggap nilang sustento mula sa kanilang ama. Sumabay pa ang lumulubhang kondisyon ng kanyang kapatid. Kaya naman nagtrabaho itong si Sharon sa isang parlor ng kanyang kaibigan. Subalit hindi rin sumasapat ang kinikita nito para sa pambili ng gamot at pang-araw-araw na gastusin. At sa kabila ng sunod-sunod na pagsubok ay napilitan si Sharon na magdesisyon. Mahirap para sa isang dalagang tulad niya ang kanyang gagawin, pero sadyang wala na itong aasahan pa kundi ang kanyang sarili. Siya ay tinulungan ng kanyang kaibigan na isang entertainer sa Japan Bagamat walang katiyakan, ay hindi na rin pinalampas ni Sharon ang pagkakataon na makapunta sa bansang Japan. Pero sa kabila nito ay tutol na tutol ang kanyang ina sa kanyang naging desisyon. Dahil ayon dito, eh ano na lang ang iisipin sa kanya ng mga tao. Pero hindi nagpapigil itong si Sharon dahil ang tanging nasa isip lamang niya ay ang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Dahil noong mga oras na yon ay wala itong iniisip kundi ang kapakanan ng kanyang ina at ng bunsong kapatid. Si Sharon ay naging singer sa Japan. Siya ay nagtatanghal sa mga nightclub. At dahil sa angking ganda at may kaakit-akit na muka itong si Sharon, ay marami ang nagre-request sa kanya ng mga customer. Pero hindi naman naiwasan na mayroong mainggit sa kanya na kapwa Pilipina dahil di umano'y kabago-bago pa lamang nito ay nangaagaw na raw ng customer. Pero kahit na ganon ay pinilit ni Sharon na alisin sa kanyang isip ang alitan nila ng kanyang katrabaho. Pero isang araw ay sinet up nito si Sharon. Siya ay dinala nito sa isang motel na kung saan ay naghihintay ang isang Hapon upang doon pagparausan. Pero nakaisip naman siya ng paraan upang makatakas. Sari-saring hirap at pagsubok ang dinanas ni Sharon. Pero dahil sa labis na pagtsatsaga at pagsusumikap ay nagbunga ang lahat ng ito. At noon ngang umuwi siya ng Pilipinas ay malaki ang kanyang pagbabago. Dahil nga ang dalaga na walang kumpiyansa sa sarili ay isa ng larawan ng tagumpay. Nagkaroon sila ng magandang tirahan, kotse, at nakapagpatayo din siya ng paupahang bahay. Marami naman ang humanga sa determinasyon nitong si Sharon. Ngunit marami din ang pilit itong hinihila papunta sa ibaba. Marami sa kanilang kapitbahay ang ginagawa siyang tampulan ng chismis na kesyo ibinebenta raw nito sa mga Hapon ang kanyang katawan kaya nakapag-uwi siya ng maraming salapi. Si Sharon ay nagpatuloy sa kanyang pakikipagsapalaran sa bansang Japan. Pero bukod sa pangarap nito na maiahon ang kanyang pamilya sa hirap ng buhay, ay pinangarap din niyang makahanap ng lalaking magmamahal sa kanya ng totoo. Ngunit hindi naman siya umaasa dahil nga sa kanyang pagiging Japayuki na baka raw wala nang tumanggap sa kanya. Dininig naman ang kanyang panalangin dahil meron Japanese na matyagang nanligaw sa kanya. Siya ay madalas nitong nireregaluhan ng mga mamahaling alahas. Itinuring nga siya nito na parang isang prinsesa, kaya naman hindi nagtagal ay nahulog na rin ang loob nitong si Sharon. At sa edad na twenty anyos ay nagpakasal siya dito. Sampung taon ang edad ng agwat sa kanya ng kanyang napangasawa. Hindi nagtagal si Sharon ay nagsilang ng kambal. At sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang kultura ng kanyang asawa ay naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Hindi man naging madali para kay Sharon na iwan ang kanyang pag-awit ay walang pag-aalinlangan na ito ay kanyang tinalikuran alang-alang sa kanyang mga anak at asawa. Subalit hindi nagtagal ay unti-unting lumabas ang tunay na ugali ng kanyang asawa. Madalas nga itong umuuwi na lango sa alak at pag hindi siya napagbigyan sa tawag ng laman ay sinasaktan niya itong si Sharon.
Pero alang-alang sa kanilang kambal na anak ay hindi siya bumitaw sa kanilang relasyon. Siya ay nagtiis sa mga pang-aabuso na ginagawa sa kanya ng kanyang asawa. Dahil nga ayaw nitong maranasan ng kanyang mga anak ang dinanas niya nung siya ay bata pa na magkahiwalay ang kanilang ama't ina. Pero nagkaroon ng hangganan ang kanyang pagtitiis. Yan ay nung makita ni Sharon na pati ang kanyang mga anak ay sinasaktan na rin ng kanyang asawa. Kaya naman nakipaghiwalay siya rito. Kasama ang kanyang mga anak ay umuwi sila rito sa Pilipinas, nalugmok sa kalungkutan. Pero dahil sa payo ng kanyang ina at mga kaibigan ay unti-unti siyang bumangon sa pagkakadapa. Muli nitong binalikan ang kanyang propesyon bilang mang-aawit. Taong nineteen ninety-eight ay nang maging singer si Sharon ng Sabor Latino Band na magiging daan pala upang siya ay madiskubre sa industriya ng musikang Pilipino. Dahil ang isa sa naging pagtatanghal niya kasama ang banda ay napanood ito ni Mister Buddy De Vera na may-ari ng Alpha Records. Humanga talaga ito sa kanya dahil nakitaan siya nito ng husay at malaking potensyal. Agad-agad nga nitong inalok ng recording deal si Sharon. Kasabay din ito ay binigyan siya ng screen name bilang si Selina Sevilla. Dito na nga inilabas ang kanyang album kasama ang kanyang single na pinamagatang Nilunok Ko ng Lahat.
Nilunok kong lahat ang mga
Hindi nagtagal ay nagbunga ang pagtitiwala kay Selina ng Alpha Records dahil naging big hits ang kanyang single. At mula noon ay nagkasunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa industriya. Ang kanyang mga kanta ay talagang kinagiliwan ng mga nakikinig. Madalas din itong ginagamit bilang theme song sa ilang mga palabas. Ilan pa nga sa mga nakilalang awitin ni Selina ay ang Ibaon Mo sa Limot, Pakiss Sabay Hug, Lalabas Sana Ako, Aray Naku, at marami pang iba. Si Selina Sevilla ay mas piniling manirahan sa Cebu dahil nagagawa niya dito ang mga bagay na hindi niya dapat ikahiya tulad ng paglalakad kahit na nakatsinelas, sumasakay sa mga pampasaherong jeep at nakakakain sa mga karinderya. Namuhay nga siya na malayo sa mga toxic na tao. At noong December twenty, twenty ten ay ginanap ang same-sex marriage nila ng kanyang longtime partner na si Lalen Calayan. Sa dinami-daming mga pagsubok ang dumaan sa buhay ni Selina Sevilla ay buong tapang niya itong hinarap at sa huli ay kanya itong napagtagumpayan. Sa ngayon ay namumuhay siya ng masaya at masagana. Inaasikaso nga nito ang kanyang mga negosyo at aktibo pa rin sa kanyang social media account. Sa buhay ay hindi mahalaga kung saan ka nanggaling. Ang pinakaimportante ay kung ano ang iyong tatahakin. Mahirap naman kasing ipagsiksikan ang iyong sarili sa mga taong ayaw sa'yo. E de kung ayaw nila sa'yo, e de ayaw mo rin. Lalong mahirap na makulong ka sa iyong nakaraan. Ang kahapon ay parte na lang ng isang alaala. Bagkus ay gawin natin itong isang aral upang mas maging matatag tayo pagdating ng bukas. Hanggang dito na lang mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless.